Yan, silage na naman ang ipapakain ni Onyok. Oh, ang ganda, ang daming bunga. Kain niyo na. Mabango niya, Onyok.
Bango tayo.
Bango.
Ano bunga na ito?
Ang ganda ng pagka-silage niya, oh. Ang dami pa niyang bunga.
Kal?
Pakain na ni Monmon. Ay. May kumakain na pala, oh. Yung ano, mga 3 months. Ah, dyan na sila. Ano yan? Lagyan mo na, haluan mo na. Pwede naman yan. Yung feeds, may natira pa. Haluan na lang. Ano na, kain na sila. Busog pa kayo? Pipiliin nila yung bunga dyan. Maraming bunga, pinipili nila. Mga nanganak na to. Ito yung mga anak. Oh, nandun sila sa gilid lahat. Nagpagilid sila, baka maapakan sila. Oh. Alam din nila ang ano. Ang gaganda nila, oh. Oh, bakit? Ano amoy? Ah. Ayan. Hindi pa sila gutom. Kakain lang kasi ng feeds. Yan, nandito pala yung ano, maraming anak. Doon pa yung iba sa loob. May bagong panganak pa pala dun, oh. Ano ba yun? Yung isa pa lang. Ayun, sa gilid. Ah, ang laki mo, ah. Ah, dumalaga pa lang ito. Ayan, sandaon.